Time check, time check. Mag-aalas dose na ng gabi. Saturday ngayon ng gabi. Try natin kung may kitain tayo hanggang tong oras tayo umalis. Kasi kanina medyo malakas yung ulan eh. Ngayon medyo sobrang hinang ambon na lang. So hopefully tumigil si ambon mamaya. Tapos magtuloy-tuloy yung biyahe natin na maganda yung panahon. Para naman ha, makarami tayo. Let's go, let's go. Pero ang maganda ng ganitong panahon, ano eh, kukunti yung nabiyahe. Kaya yun, doon na lang tayo umasa. Think positive lang lagi. Law of attraction lang yan. Libre mama, M J po. Gusto niyo yung chopper cup, mama?
Be, J B coded.
Ay, wait lang, mama.
Uy, huwag mo na siyang ilibre ng lomi.
Um. Ah!
Bye-bye, kuya.
<laughs> Yeah. Bye po.
Bye, Be.
<laughs> Tulog na, tulog na. Budol ako nung ano, pumasok na booking kanina. Akala ko Sampaloc, Manila. Yung pala, Sampaloc Street, Manila. Andito sa Taguig. <laughs> Yung iniiwasan kong lugar. <laughs> Gawa ng dami iskinita. Ayoko ng ganito. Alis na tayo dito. Tayo maghintay ng booking. Yun, sumaswerte naman pinasukan agad tayo ng booking. No? Sobrang lapit lang dito sa pinagdrapan natin. Ay, pamakati to. Buti na lang. Thank you, Lord. Ah. Oh, grabe yung paahon na yun. Grabe yung daan dito. Tingnan niyo naman. Oh. Parang anytime may bubulaga eh. Sagasaan na <laughs> natin pag may bumulaga. Damay-damay na to. <coughs> Ayan, oh. Eskinita sa Ermita, may sumaksak kay Elsa. Sa tagiliran isang makayawang na lanseta. Ang gamit upang makuha lamang ang kanyang pitaka. Kami mahirap lamang, bakit di na siya naawa? Di ko na naabot ang buhay ang aking mahal. Hanggang sa huling hantungan ay nagdarasal. Bakit po, bakit po ang kanyang Ano na, aking buhay, laboy ni walang wakas. Akong inalong sa mata ng marami. Siguro nga hindi ko nakilala aking sarili. Ang alay taong grasa, may patalim na gamit. Rain, ma'am? Hi, ma'am. Gusto niyo shower cap, ma'am? Okay na kayo, ma'am? Sige po. Ako, ma'am. Yeah. Lain niyo lang po. Okay. Okay. Pag-drop na pag-drop ko dito, may nag-book na, may nag-book na naman. Kaya lang pa doon sa ano, uh, sa Taguig na naman. Ay, lagi na lang tayong dinadala ng tadhana. Sa hindi ka nais-nais at hindi ka aya-aya na lugar. Ayan. Oh, oh, taray, skyway yung daan natin. O, di ba, pag-drop na pag-drop natin ng passenger natin dito sa Taguig South Signal Village, pinasukan agad tayo ng booking. Papasay. What a night. Actually, morning na ngayon eh. Time check, three fifteen ng umaga. Na, malapit na tayo kay passenger. I-arrive na natin habang papalapit pa lang tayo. Para just in case na nagre-ready pa lang sila. Ay, ito si ma'am. Beneluz, ma'am. Hi, ma'am. Gusto niyo shower cap?
Ah, yes po.
Yes po. Ang cute ng drop up and pick up point nitong Central Park Condominium dito sa Pasay. Ganyan itsura. So, ito yung mismong pick upan. Ganyan. <laughs> Nakapagtataka. Ma'am, charm po. Gusto niyo shower cap, ma'am?
Hindi na.
Hindi na. Pauwi na po ba sila?
Pa ako doon nag-aabang na elevator.
Oo. Oo. So,
Wala, kagigising ko.
dito na lang po. Tabi ko lang po ah. Ako, ma'am. Okay. Okay po. Okay. Ay, hinarang. Ay, ay, ay. Dito, ma'am.
Okay. Ay, thank you, ma'am. Ay, wait lang pala. Okay na naman. <laughs> Thank you po. Time check, five eleven ng umaga. Andito tayo sa P T X yan. Ganyan ka-busy dito. Medyo onti lang tao ngayon. Sunday kasi, tsaka holiday pa. Walang mga pasok ata kina, ano, kahapon. Yun. Sino shower cap, boss? Ma'am, cut po. Na. Okay na kayo, ma'am? Sige po. Thank you, boss. Pwede ba tayo dito, ma'am?
Thank you po. Ingat po.
Thank you, ma'am, ah. Thank you ba? Sunday ngayon ng umaga. Tayo sa Tambo, Pasay. Pauwi na tayo, rekta na uwi ito. On lang natin yung app natin para just in case na may pumasok na booking along the way, kunin natin. Hindi tayo sasagad ngayon. Uh, six fifty-four na ng umaga, hindi tayo sasagad ngayon kasi Sunday naman eh. Family day muna. Tulog lang tayo, tapos family day muna tayo.
Hi, how can I help you? Are you, what is your name? Teddy, how old are you? Two. Are you cute? How to be happy? Can I see? Paano daw happy? Ganon happy.